Saan? Ito? Laki. Parang mahirap hulihin, no? Ito? Saan?
Yan, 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 yan.
Ito?
Ito.
Ito, ito. Ito?
Oh, ito, ito.
Ito?
Yan, yan.
Babae yan.
Yung isang babae nun, tinaw. Yan.
Eh, wag yan. Ito, oh. Oo, yung puti.
Puti na lang pa yun, oh.
Yung puti, yun, oh.
Yun yung puti, yun, oh.
Tapos ng lalaki. Ano yung lalaki?
Yan.
Ito?
Yan.
Ito?
Ayun.
Saan?
Yan.
Ito?
Yan, dilaw, yan, yan. Yan, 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 yan.
Saan?
Ayan.
Ito?
Ulo. Ulo.
Hmm, ako. Oh, bigat-bigat may sampung kilo na yata ito ay.
Babae.
Lagyan mo butas.
Bubutas yun, oo. Babae sa, sa lalaki isa.
Tapos yung isa, babae nga, lalaki yan.
Lalaki to ay.
Oo.
Yung babae, no.
Yun nga, oh. Yun, oh. Ito.
Habang katawan.
Lalaki yata yan. Ito babae, oh. Ito.
Sa brown may babae.
Yun, doon.
Sa isang brown na no.
Yun.
Oh, yan. Yan, itong ano. Sa babae yun ah. Ito na. Kaya boy.
Ito.
Lalaki. Lalaki.
Ito, ito, ito.
Yan, isa yan.
Ito. Ito na.
Yan, yan, babae nga.
Ito. Yan, bigat.
Parang liit ang katawan ng babae.
Ha?
Yung ano.
Ano?
Inahan.
Ha? Yun naman didi niyan, ilan? one, two, three, four, five, six. Dose. Sa akin, sampu lang eh. Ayun o, mga.
Makabuhi pa.
Hindi man nagbabawas sa brown na yun, no? Sa babae. Ano yun?
Yung madre de agua mo.
Oo nga pala. Bitin ko lang yan.
Ito. Pwede mong putulin dito oh. Tapos ito, ito ibaon.
Oo. Bago ang dulo.
Ito dito tutubo yung kan.
Oo. Tapos, oo.
Tapos di, ganun din dito. Ito, pakain mo na yan.
Dalawang hati yan.
Hindi, isa, dalawa, tatlo, tatlo yan.
Hmm.
Isa, dalawa, tatlo.
Oo.
Huwag baka baliktad ang patanim mo ha.
Ganyan, parehas yan, ganyan. Nakatayo, ganyan. Yan.
Nakatayo.
Bawat putol, ganun yun.
Oo. Mas maganda kung sa kan. Yung lagi baga nakakana ng tubig.
Ah, dito sa ano ko eh. Sa may ano ng manok.
Oo, ah, ah, ah.
Salamat ha.
Hmm, maraming salamat din. Sunod uli. Ang kambing, napamigay mo.
Yan mga kamangyan, nabawasan na ng dalawa ang ating mga biik na ibenta natin ng tig dalawang libo bawat isa. Dalawang lalaking biik sana ang ating ibibigay sa nagbili sa atin dahil ang tatlong biik ay gagawin nating inahin. Maganda kasi itong lahi ng anak ni Bernadette, mabilis lumaki. Pero nag-request si sir na baka pwedeng babae na lang daw ang isa. Gagawin niyang inahin, kaya ibinigay na lang natin ang isang babaeng biik. Nakita niya rin ang ating tanim na mga madre de agua. Bibili sana siya sa atin pero ibinigay na lang natin. Libre na dahil bumili naman siya ng ating biik. Salamat sa pagbili mo, si Randy, at sa uulitin. Itong si Bernadette mga kamangyan ay naglalandi na. Ito yung nanay ng mga biik natin, yung naibenta natin kanina. Pagkatapos natin siyang purgahin, after four days ay naglandi na siya. Pero ngayon ay pangatlong araw na ng kanyang paglalandi. Ang pagpapabulog natin dito sa ating mga inahin ay sa ikatlong araw ng kanilang paglalandi. Yun na kasi ang pinaka-peak ng kanilang paglalandi. Yan ang paraan na ginagawa natin dito sa ating mga inahin. Mas maganda kasi na sa ikatlong araw ng kanilang paglalandi natin sila papabulugan para hindi naman mahirapan ang ating bulugan dahil naka-steady na lang sila kapag bubulugan na. At marami rin ang magiging anak nito. Gusto na talaga ni Bernadette na lumabas ng kulungan at pumunta sa ating bulugan na si Max. Kung napapansin nyo mga kamangyan ay payat itong ating inahin na si Bernadette. Pero na-applyan na rin naman natin siya ng vitamins. Habang nagbubuntis ay makaka-recover naman itong si Bernadette.
at tataba ulit ito. Sa experience ko dito sa ating babuyan mga kamangyan, ay maganda sa isang native na baboy na payat siya kapag binulugan ito. Kapag pinabulugan nyo kasi ng mataba ang isang native na baboy, ay natutunaw ang kanyang pagbubuntis at umuulit na naman ang paglalandi. Na-experience na rin natin yan dito sa ating babuyan. Kaya kapag malapit na sila papabulugan ay hindi na natin pinapataba. Tatalian na muna natin si Bernadette bago natin dadalhin sa ating bulugan na si Max. Binigyan natin siya ng pagkain habang tinatalian natin. Yan ang paraan natin para madali natin siyang matalian. Itong mga alaga natin baboy ay hindi naman sanay sa tali. Natatalian lang sila kapag magpapabulog tayo. Kaya naninibago sila kapag nalagyan na natin ng tali. Kapag nabulugan na rin naman itong si Bernadette at naibalik na natin siya dito sa kanyang kulungan, ay tatanggalin na rin natin ang tali niya. Yan mga kamangyan, natalian na natin pansamantala itong si Bernadette. Pwede na nating dalhin sa kulungan ni Max para mabulugan na siya.
Naipasok na rin natin mga kamangyan si Bernadette dito sa kulungan ni Max. At si Max ay gustong gusto niya na ring mabulugan itong si Bernadette. Tinakpan natin mga kamangyan dahil baka ma-restrict ang ating video, madetect ni YouTube. Maganda talaga kapag sarili nyo na ang alaga nyong bulugan dahil kapag naglandi ang inyong alagang baboy ay madali nyo nang mapapabulugan. Mahirap rin kasi ang walang bulugan dahil kapag naglandi ang inyong alagang baboy ay dadalhin nyo pa doon sa may alagang bulugan. Naranasan rin kasi natin yan nung bata pa tayo. Mayroon tayong isang alagang baboy na kapag naglandi ay dadalhin pa natin kung saan mayroong bulugan. Minsan ay malayo pa nga ang napupuntahan at hila-hila lang ang alagang baboy. Ngayong panahon naman ay mga deservice na ang may-ari ng bulugan. Mayroon na silang kulong-kulong. Pero mahirap din magpabulog dahil minsan hindi dumadating sa tamang araw. Kapag may nauna kasi sa inyo na ibang mga alaga rin na baboy na inahin na nagpabulog, ay hindi na pwedeng gamitin ulit ang bulugan. Kaya sa susunod na araw nila napupuntahan. Yun nga lang, minsan ay lipas na ang paglalandi ng inahing baboy. Kaya maghihintay na naman ng ilang buwan bago mapabulugan ang inahing baboy. Pero dapat mga kamangyan ay apat pataas ang inyong inahing baboy para sulit naman ang pag-aalaga nyo ng bulugan. Hindi sayang ang panahon at gastos para sa pakain. Noong bata pa kasi tayo, parang nakasanayan na natin dahil sa ang mga lolo at lola natin ay nag-aalaga ng baboy. Pero isa hanggang dalawang baboy lang ang kanilang inaalagaan. Kaya hindi rin talaga worth it kung mag-aalaga rin ng bulugan dahil magastos sa pakain. Tapos isa o dalawa lang ang inahin na inaalagaan. Hindi kasi nila naisip na pwede rin maging negosyo ang pag-aalaga ng baboy. Yung isa o dalawang inahin na inaalagaan nila ay parang libangan na lang rin na kapag kumita ay hindi naman sasapat. Kailangan mo pa rin mamasukan ng trabaho ng eight hours para kumita. Sa pag-aalaga naman ng baboy, basta marami ang inahin mo at meron kang bulugan, ay kahit hindi ka na mamasukan ng trabaho ng eight hours, mag-focus na lang sa pag-aalaga ng baboy. Tayo ay marami na ring napasukan na trabaho na eight hours. Noong nasa Maynila pa tayo, iba-ibang kumpanya na rin ang ating napasukan. Pero nakakasawa din dahil ang ginagawa mo araw-araw ay paulit-ulit lang. Gigising ka ng maaga at papasok. Bukod sa nakikisama ka sa mga katrabaho mo, ay mayroon ka ring boss. Kailangan hindi ka magkamali sa trabaho mo. At isa pa, nakapix lang ang kita natin sa ating trabaho na eight hours. Kaya mas maganda talaga yung may sarili tayong pinagkakakitaan mga kamangyan. Basta masipag ka, ay kikita rin ang iyong pag-aalaga ng baboy. Dahil bukod sa inahin, ay pwede ring pagkakitaan ang bulugan na iyong alaga. Dahil dito sa aming lugar, kapag may alaga kang inahin baboy at magpapabulog ka, ang babayaran mo ay one five.
Pero kung wala ka naman pera, ang ibibigay mo ay isang biik. Kung may apat ka na inahin na papabulugan, ay apat din na biik ang mawawala sa'yo. Sayang din yun mga kamangyan. Naibalik na rin natin si Bernadette sa kanyang kulungan at natapos na rin siyang pabulugan. Mamaya ay tatanggalin na rin natin ang tali sa kanyang liig. Magsisimula na ulit tayong magparami dito sa ating mga alaga. Sa susunod na buwan ay papabulog na rin ulit ang iba nating mga inahin. Paano mga kamangyan, hanggang dito na lang muna. Sana ay nabigyan ko kayo ng idea kahit mag-isa lang kayo na nag-aalaga sa inyong mga alagang baboy. Ay pwede naman pala, kayang-kaya naman. Hanggang dito na lang muna mga kamangyan ang ating video. Nagpapasalamat tayo sa mga O F W na sumusuporta sa ating channel. Sa mga subscriber at silent viewer na sulit na sumusuporta. Maraming maraming salamat po. At sa mga baguhan na ngayon pa lang nakapanood ng aking video, ako po ay humingi ng pabor na paki-like and subscribe ng aking channel. At huwag niyo pong kalilimutan na pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod pa natin na video. Binabati ko ng magandang araw at shoutout kay Kamangyan Haiji Paknes, Caprides Treasure, Bernadette Saison, Edna Group, Randy Sugilon, at kay Kamangyan Greg Nilmida T V. Sa mga gusto magpa-shoutout next video natin, paki-comment lang mga kamangyan at pakilagay na rin ng inyong location. Maraming salamat mga kamangyan. Bye-bye!